Welcome to Jtric TV.
Magkano ang ganitong style? Ay nasa 8,000 po ito, pero binigay namin sa aming customer, lalo na dito sa church, kay Father, binigay namin po na 6,500 lang para bilang ano ng previous po namin sa aming customer. Kaya mga kalods, ito lang po at sana huwag kalimutang mag-subscribe yung hindi pa nakasubscribe at mag-like, mag-share para malaman rin sa ating mga kalods na ang ating mga presyo at mga tutorial about glass and aluminum installation. At kung may katanungan kayo, magtanong lang kayo dyan sa ating comment section para masagot po natin kung anong mga concern niyo about sa ating mga ginagawa na glass and aluminum installation. At kung makita ko yung mga katanungan niyo dyan at ating bigyang pansin at para rin makatulong rin ako sa inyo. Bilang idea po yun sa inyo. Kasi ang mga video po natin ay para po sa ating lahat ito, para makabigay po ako ng idea sa inyo. Maraming salamat po at God bless everyone. Thank you for watching.